Kailangan ng oras para mag-reload maging may M K R.
Nagre-reload!
May shield dito! Antas dalawa! May one X scope dito! Antas dalawa!
Nagre-reload! Babalik ako na may puwersa! May umaatake sa akin? Ha! Direktang tama! Sa ball!
Oras nang lumipad!
Gumagamit ng medkit. Gumagaling ang sugat!
Direk, bakit ba mga tao umaatake sa akin?
Nagre-reload! Wawasakin ko sila!
Kasama na sa listahan ng panalo ko ang isa pang pulutong.
Paputok! Kainin ninyo ito! May umaatake kay Darkseid! Hindi ka gaanong magaling. Oras na para magpaalam! May one X scope dito! Antas dalawa! May grip dito! Antas dalawa! Nagbebenda! Gagaling na sa lalong madaling panahon! Huling niloload! Pagpasensya Please!
Magsimula magpaputok!
Pinapanumbalik ang shield.
Oras nang lumipad!
Magpaputok! May umaatake sa akin!
Nagre-reload!
Ha!
Babala, panganib. Kasama na sa listahan ng panalo ko ang isa pang pulutong.
Napapanumbalik ang shield! Medyo magtatagal ito! Gumagamit ng medkit. Gumagaling ang sugat! Nagre-reload! Babalik ako ng may puwersa! Inaatake! Tumumba ako!
Gumawa ng hadlang!
Iligtas ninyo ako!
Ligtas na rito!
Babala, panganib. Magsisimula na ang pagliligtas. Pinapanumbalik ang shield.
Natamaan!
Tanga sa mismong pinapaputukan ko!
Walang natirang buhay? Aww!
Gusto kong magsabi ng salamat. Na, kalimutan mo ito.
May stock dito! Antas dalawa!
Nagre-reload!
May muzzle dito! Antas dalawa!
Inaatake si Maggie! Mama! Hindi ako makagalaw! Ah, hindi pa ako tapos!
Babala. Panganib. Magpaput kasama na sa listahan ng panalo ko ang isa pang pulutong.
Nakabalik na si Maggie!
Kuha ko na. Napakagaling. Haha! May shield! Antas apat! Hindi lang minsan ang pumuputok ang pagmamahal!
Naman! Nagre-reload!
Sinisimulan ang paglulunsad ng sequence. Inaatake.
Magsimulang magpaputok! Tinamaan ako! Bwisit! Hmm! May isa pang natumba!
Nakikinabang din ang mga robot sa mga shield. Mag-antay lang. Mabisa talaga sa akin ang medkit.
Oras nang lumipad! Nagre-reload!
Babala, panganib. Ito rin ba ang tinatawag nilang metal ng kamatayan?
Tamaan! Hindi ka gaanong magaling. Oras na para magpaalam.
Tinamaan ako! Ayan! Tinamaan ko sila! Hindi lang minsanang pumuputok ang pagmamahal. Pinapanumbalik ang shield!
Tingnan mo, hinahanap ako shield at nasa apat.
Gumagamit ng medkit!
Abala akong nagbabalot ng sugat!
Oh! Magandang tingnan ang buong pulutong ko sa lupa!
Nagre-reload! Sandali lang!
Haha!
Hmm! May isa pang natumba!
Kasama na sa listahan ng panalo ko ang isa pang pulutong.
Muling niloload para sa Isle City. Pumunta ka sa mismong pinapaputukan ko. Ire-restore ang shield. Hmm, wala nang takas.
Direktang taas! Napatay ang kalaban!
Muling niloload para sa Isle City.
Kasama na sa listahan ng panalo ko ang isa pang pulutong.
Hindi ko nakaligtaan!
Hindi lang minsanang pumuputok ang pagmamahal!
Hindi ka gaanong magaling. Oras na para magpaalam.
Papanumbalik ang shield!
Walang natirang buhay?
Medyo magtatagal ito!
Aww! Handa na ang shield!
Oras nang lumipad!
May umaatake kay Darkseid!
Babala. Panganib.
Nagre-reload!
Tamaan!
Wawasakin ko sila!
Nagbebenda!
Nagre-reload! Sandali lang!
Gagaling na sa lalong madaling panahon!
Handa na ang shield!
Sinisimulan ng paglulunsad ng sequence.
Natamaan! Muling niloload para sa Isle City!
Magpaputok!
Isang maliit na package ng tagumpay mula kay Duxide.
Gustong gusto ko ang pakiramdam na ito!
Sinong magagawang atakihin ang cute na itik na ito?
Abala ako nagbabalot ng sugat!
Babala.
Ilang minsan ang pumuputok ang pagmamahal.
Panganib.
Inaatake ako ng mga kalaban!
Magamit ng medkit!
Magsimula magpaputok!
Babala. Panganib. Babala.
Gumagamit ng medkit.
Panganib.
Gumagaling ang sugat!
Walang natirang buhay?
Napanumbalik ang shield.
Aww!
Nakikinabang din ang mga robot sa mga shield.
<laughs> May shield! Antas lima!
Mag-antay lang. Babala. Panganib. Huwag malung mayroon bang magre-reboot sa akin?
Oras nang lumipad! Magsimula magpaputok!
Huwag mong kalimutan na may kaibigan kang
Direktang tama!
Pumunta ka sa mismong
robot.
Sa ball!
pinapaputukan mo! Muling niloload! Magpasensya please!
Nakumpleto na ang pag-restart. Magpatuloy tayo.
Pinapanumbalik ang shield!
Pinapanumbalik ang shield.
Magsimula magpaputok!
Nagsisimula na mag-reload.
Hmm! May isa pang natumba!
Babala, panganib.
Pinapanumbalik ang shield! Come on!
Magpaputok! Gustong gusto ko ang pakiramdam na ito!
Nagre-reload!
Hindi ka gaanong magaling. Oras na para magpaalam.
Nagsisimula ng mag-reload.
Magpaputok!
Wala pang nabigo sa bilis ko!